Hi mga kapuso! It's Maka Taping Day! And for today's vlog mga kapuso ay prom po namin! So ngayon sasagutin ko yung tanong na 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 Oh my God, nakalimutan ko. Ah, ano yung gusto kong ma-experience sa prom? Okay. Dahil wala pa naman akong experience mga kapuso, ngayon pa lang po. And I'm so excited kasi alam nyo ba mga kapuso, first time ko po magsuot ng gown. Ayan, o oh, diba? Ang ganda. Kung hindi dahil sa Maka, hindi ko to na-experience, diba? So, ang gusto ko mga kapuso mangyari dito sa prom is gusto ko magkaroon ng award. Yung mga best in gown, yung hindi ko din alam kasi kung ano yung tawag sa mga awards awards pag may prom. Basta gusto ko makatanggap ng award. Tsaka syempre, may ka-date. <laughs> Hindi naman may ka-date, I mean may partner, ganun. Kasi di ba, parang kompleto talaga yung prom mo pag may mga ganong moment, tapos madaming friends, di ba? Party, party with the with the friends! Like, hindi naman ako mahilig mag-party, mga kapuso, pero ayun lang, sana ma-experience ko yung ganong moment dito. So, ayan, mga kasama ko dito. Kita nyo, ang gaganda pa ng mga gowns namin. Abangan nyo po yan, mga kapuso. Thank you for watching.
Gamitin mga bituin sa langit.